Leftist ka ba o anarchist? May pagkakaiba ba yun? At mahalaga ba ang pagkakaiba na ito? Isang kasangkapan o isang tool na ginagamit ng mga theoreticians, ng mga political thinkers, ng mga intellectuals at ng iba pang mga chismoso at chismosa ay yung tinatawag na political spectrum. Sa pamamagitan nito ay nakikilatis at nakikilala ang iba't ibang klase ng mga political ideologies, political parties. Marami na ding na-develop na modelo itong political spectrum na to at makikita nyo yan dyan sa internet. Ako, ang ginawa ko, inadapt ko lang yung pinakasimple para doon sa purpose ng maiksing talakayan na ito. Isipin mo na mayroong isang horizontal o pahalang na linya na ang guhit natin ay magsisimula sa gitna. Ang guhit na ito ay kumakatawan sa gobyerno. Itong gitna, ito yung moderate at uh, kumbaga sa alak, hindi masyadong matapang at kumbaga sa tatay mo, hindi masyadong mahigpit. Habang kumakaliwa ka ay humihigpit at habang kumakanan ka naman ay lalong bumabagsik. Nagsimula daw ang pagsukat sa ganitong impluwensya at kapangyarihan ng gobyerno noong seventeen ninety-eight noong French National Assembly na kung saan nakaupo sa kaliwa yung mga radicals at mga liberals. Sa kanan naman, nakaupo yung mga conservatives at mga reactionaries, sila yung mga noble class o sila yung mga dugong bughaw. At dito naman sa gitna, nakaupo yung moderate. Itong grupo ng mga tao dito sa kanan na sila itong mga reactionaries at mga conservatives, sila yung mga taong ayaw magkaroon ng pagbabago sa lipunan sapagkat sila yung nagmomonopolyo ng pampulitikang kapangyarihan at sila yung lubos-lubos na nakikinabang sa ekonomiya ng lipunan. At sa kaliwa naman, sa kabilang banda, ito yung mga radicals at mga liberals na sila naman ay nagsusulong ng pagkakaroon ng pagbabago sa lipunan na kung saan magkakaroon ng access sa kapangyarihan yung pinakamalawak na bilang ng mga tao sa lipunan at ganun din ay magkakaroon sila ng pakinabang sa ekonomiya. Ang gitna o yung moderate, sila yung nagbabalanse doon sa nagbabanggaang dalawang puwersa ng kaliwa at kanan. Yung gitna na ito, ito ang hangganan ng kapangyarihan at impluwensya ng dalawang pampulitikang tendensiya. Habang lumalayo sa gitna, pakaliwa man o pakanan, ay lalong tumitindi ang higpit at otoritarianismo ng gobyerno. O, nakita mo na ba kung nasaan yung kaliwa o leftist? Eh di nasa wakali. Eh yung anarchist? Wala. Kung mapapansin natin, ang sinusukat sa political spectrum ay yung kapangyarihan at impluwensya ng gobyerno o ng sentralisadong pamahalaan. Kung ang political spectrum ay isang kasangkapan para masukat, makita, matansya ang lawak at impluwensya ng kapangyarihan ng estado o ng sentralisadong pamahalaan, hindi natin maisasama ang anarkiya sa kasangkapang ito. Bakit kaya tayo nagkakaroon ng problema? Dahil sa hierarkiya. At ang pamahalaan at ang estado ay siyang nagpapatatag ng hierarkiya at hindi pagkakapantay-pantay ng akses sa lipunan, at ito rin ang nagtatalaga ng hindi pantay-pantay na distribusyon ng ating ekonomiya.
Kung ang alternatiba ng mga makakaliwang grupo ay maging gobyerno, agawin ang pupulitikang kapangyarihan nang sa gayon maipatupad nila ang kanilang pampulitika at ekonomiyang agenda, ang mga anarkista naman sa kabilang banda ay naglalayon na magkaroon ng mga autonomous communities, ng mga self-governed na mga communities na kung saan itong mga lokalidad ang siyang direktang namamahala ng kanilang mga affairs, kagaya ng politika, ng ekonomiya, ng kultura at ng iba pa. Now you know. Siya nga pala, matagal na nagpapa-shut up si Tenga. Teng! Shut up!